Hayop ka, Ocampo! Kami pinaambus mo! Hudas ka sa sarili mong tauhan!
Lieutenant Arias, hindi ko alam ang sinasabi mo.
Hindi mo alam? Binaon mo sa lupa mga tauhan ko. Wala kang kasing sama.
Mag-iingat ka sa pananalita mo. Pagbabayar mo yan.
Dahil sa ambisyon mo. Dahil sa promotion ko. Ganun ba, sir?
Huwag mo aaksayin ang pasensya ko. Iko-court martial kita.
Hindi na kailangan. Sir, tama na yan, sir!
Walang makikialam!
Pabayaan niyo sila!
Arias! Papatayin kita!
Sige, tuloy mo. Yan naman ang gusto mo mangyari. Hindi ba, sir?
This is the end of your military career.
Tignan natin kung sino sa atin unang matatapos.
Sisiguraduhin kong hindi ako. Ikaw na rin may sabi. Masama akong tao. Ang masamang damo hindi madaling mamatay.
Ang masamang damo, mas mahirap kung buhay.
Sandali lang, mga kaibigan. Sandali lang ho, sandali lang.
Sino po ang kaaway niyo, Congressman?
Sandali lang, sandali lang. Pagbibigyan ko kayo.
Congressman, sa palagay niyo, may malaking taong involved dito sa pangyayaring ito?
Malaki ho talaga. Malaking malaki ho talaga ang aking pasasalamat dito ho kay Colonel Titus Barona sa pagliligtas ng aking buhay.
Tinyente pa lang.
Sayang na lamang at mawawalan ng isang magaling na congressman ng lalawigan ng Quezon. Ng isang maka-Diyos, makabayan, at makatao.
Sandali lang, sandali lang, ha? Excuse me.
Okay, thank you. We can now talk to the real hero. Teniente, ano ang pakiramdam niyo ngayong nakapagligtas kayo ng tao, lalo na buhay ito ng isang controversial na congressman?
Ginagawa lang ho namin yung trabaho namin. Kaming lahat dito sa bomb squad, ginagawa lang namin trabaho namin.
Eh, Teniente, sa palagay niyo naman, ano kayang klaseng tao ang makakagawa ng ganitong klaseng krimen?
Baliw lang. Palagay ko baliw lang. Baliw yun. Thank you rin ho.
Thank you. Okay.
Let's go, guys! Linisin pa natin to. Sige. Hello? Hello?
Easy lang, Titus. Huwag mong masyadong dibdibin. Kung iisipin ko lahat yung mga nakita kong namatay, eh, hindi ako tatagal sa trabahong to. We're not God, remember?
Tama si Magno, Titus. Kung lahat ng tao dito sa Pilipinas kakabitan ng bomba, hindi natin sila kayang iligtas.
Dapat alam natin kung sinong dapat natin iligtas.
Tamaan mo yung daliri ko. Ba't ganun yun? Ba't ulo lang? Ba't ganun yun? Hindi naman menopause. Punta mo, sunod mo. Bahala ka na ko.
Hoy! Bumaba ka dyan! Ikaw gumagawa ng traffic eh! Umakyat pa sa taas. Hoy! Sumakay ka na sa kotse mong bulok! Bumaba ka dyan, hoy! Ang kulit nito ah! Hoy! Hoy! Ano ba? Baba dyan! Hoy! Baba dyan!
Ano problema mo, ha? Halika. Tingnan mo. Tingnan mo buti. Tingnan mo buti. Ano? Ano nakikita mo? Nakita mo?
Opo, opo.
Nakita mo na?
Opo.
Halika. Nakita mo may dragon dance? Yabang-yabang mo? Pulis ka ba?
Sir, hindi po, sir.
Bakit busina ka ng busina?
Sir, sira nga po itong busina ko eh. Tingnan nyo. Wala, oh. Tingnan nyo, oh. Nasa likod lang po, sir.
Niloko pa ako. Hindi naman sira. Lakas-lakas ng busina mo kanina eh.
Hindi po, sira po. Wala po, oh. Yung mga nasa likod lang po.
Tumigil ka na!
Opo, sir.
Tutukan kita eh.
Hoy! Huwag kang busina ng busina! Pati ako na pagbibintangan dito.
O sige, paliparan niyo na yung mga sasakyan niyo.